Mga kaibigan, atin pong bigyan ng pansin ang laban ni Jerwin Ancahas. Naku po, napakaganda po ang laban na yon. At ito nga po mga kaibigan, meron lang tayong kunting komento. At yung round 1 to round 4 mga kaibigan, ay hindi naman natin masasabi na si Jerwin Ancahas ay <clears throat> tulad sa mga exciting fight tulad kay Manny Pacquiao. Iba po ang estilo ni Jerwin Ancahas, parang si Espinosa mga kaibigan. Yung laban na yon, ito si Jerwin Ancahas mga kaibigan ay 33 years old na po. Matanda na rin po si Ancahas. At maraming nagtatanong mga kaibigan kung bakit daw ang bilis naman umakyat ng timbang si Jerwin Ancahas. Ito po mga kasagutan natin mga kaibigan. Nung umakyat si Jerwin Ancahas doon sa bantamweight, para po sa hindi nakakaalam, si Jerwin Ancahas po ay dati pong super flyweight champion, at dahil po sa napakalakas siya noon, marami pong mga boksingero na inaayawan siya. Siya po ang pinaka inaayawan na boksingero, ngunit po natalo siya ng dalawang beses ni Martinez mga kaibigan. Kaya po sumikat si Martinez. Kaya umakyat si Jerwin Ancahas ng bantamweight mga kaibigan. At ganoon na rin, tinira siya ni Inoue, yung kapatid ni Naoya Inoue. Tinira siya dito mga kaibigan sa body shot. Natalo uli si Jerwin Ancahas. At ngayon po umakyat si Jerwin Ancahas ng super bantamweight. At talagang dito nakikita ang lakas ni Jerwin Ancahas. Alam niyo po ba mga kaibigan, si Jerwin Ancahas ay 5'6" ang height. At si Manny Pacquiao nga, 5'6" ang height, andun na sa welterweight. Kahit po umakyat ng bantamweight si Jerwin Ancahas mga kaibigan, hindi pa rin sapat dahil po noong nasa super flyweight siya, pigang-piga na si Jerwin Ancahas sa laban nila ni Martinez. Kaya nawalan po ng si Jerwin Ancahas, nawalan po siya ng stamina. Ibig sabihin, nawalan po, lupaypay na po doon sa laban na yon si Jerwin Ancahas. At nung pangalawa niya umakyat siya ng bantamweight, ganon rin, binanatan siya ng body shot mga kaibigan. Bagamat mga kaibigan ay umakyat siya, hindi pa rin sapat dahil talagang ang tao ay tumatanda na, ay umiiba na po yung mga bumibigat na po yung ating katawan. Kaya nga ang ibang mga boksingero, kaya talaga kapag andun pa rin siya sa level ng kanyang timbang. Katulad kay Golovkin mga kaibigan, kung umakyat pa si Golovkin, hindi matatalo ni Canelo Alvarez dahil po nanatili si Golovkin doon sa timbang na middleweight. Kung umakyat siya doon sa super middleweight o cruiserweight o ganun pa mga kaibigan, ay posible na maging champion pa rin si ginawa mga kaibigan ni Ancajas. Andito po siya super bantamweight. Dito na po gumana ang kanyang lakas, footwork. Kaya lang mga kaibigan, meron lang tayong nakikita. Mabagal pa. Kasi po, ganun talaga ang boksingero kapag umakyat, mabagal na. Hindi na simbilis nung super flyweight pa si Ancajas. Ngunit ang ginagawa ngayon ni Ancajas, timing mga kaibigan, accurate punching. At ang kanya pong head movement ay gumana na rin. Hindi tulad noon na nakaganon lang. Dalawang kamay, tinatamaan siya. Lalo na pag mabilis ang kanyang kalaban. Isa rin yun na isa rin yung mga talo niya, yung aral na niya, mga kaibigan. Kaya hindi nagpapatama siya sa kanina, sa laban, ay hindi na siya nagpapatama sa kanyang ilalim dahil po baka ma-knock out naman siya, mga kaibigan. Yung kalaban niya mga kaibigan, bagamat palagi ning tinatamaan ni Ancajas, Jerwin Ancajas, malakas pa rin dahil po natural po yun nga super bantamweight. Si Ancajas po mga kaibigan ay galing po super flyweight. Ilang kilo po ang kanyang nadagdag sa kanyang katawan, tamang-tama rin dahil po hindi rin maganda lumaban ka na ng pigang-piga ka mga kaibigan. Kaya mas maganda talaga na nasa sakto na timbang, hindi rin masyado na umakyat ka ng katulad po ni Pagara mga kaibigan. Ang layo naman ng kanyang inakyat, nasa lightweight na po siya mga kaibigan, kahit sana sa super featherweight. Ganun mga kaibigan, ang boxing. Sumubra na yung kay Pagara. At dito po nakita yung napakagandang laban at marami ring natutunan si Jerwin Ancajas, ang makasama niya si Manny Pacquiao, yung suntok niya na para talagang diin na diin. Hindi tulad nung noon na sumusuntok na sa malayo, pangpuntos lang. O pangpuntos lang kaibigan. Kaya nakikita talaga na diin na diin yung suntok niya at nakita lang sa judges. Kaya ang lang, mayroon lang isang judges na draw ang kanyang draw, loko yon. Draw ang kanyang scorecards. Buti lang yung dalawa andun kay Jerwin Ancajas. Ito mga kaibigan, Sana po mag-like kayo at subscribe mga kaibigan para ganado naman tayo. At ito po mga kaibigan, meron lang akong sasabihin kay Jerwin Ancahas. Yung laban niya ngayon mga kaibigan, napakaganda dahil po hindi na dapat pipilitin na ma-knockout yung kalaban dahil po ibang ibang level na po yung inakyat na niya. Tulad po ni Manny Pacquiao, hindi na niya ma-knockout dahil ang lakas ng box ang kanyang mga kalaban dahil nasa level na yon ng matatangkad at malalakas at nasa prime. At si ano, wala na sa prime si ano eh, si Ancahas, 33 years old na siya. Kung sa Bisaya pa, ang laban ay pamugas na lang. Ayun, pambigas na lang. Yan, mga kaibigan. Hindi na dapat pilitin na ma-knockout. Dapat ganun mga kaibigan. Maganda yung tira ni Ancahas mga kaibigan. At kaya lang, yung round 1 to round 4, napaka-boring po mga kaibigan. Parang inaantok ako. Dapat sana yung para po gumana, marami pong manonood sa kanya at gaganda yung kanyang performance sa sunod-sunod na laban, ay dapat sana yung excited na panoorin para naman mga kaibigan, maraming manonood sa kanya at makikilala siya sa buong mundo na maganda tingnan, hindi yung naantok tayo. Hindi naman sabi natin na mag-build to build siya. Yung gamitin niyang head movement at footwork para gumana yung ano, kasi yung kalaban niya kanina mas matangkad pa siya eh. Dinajaban lang niya palagi. Oh, maganda rin yon. Pero dapat gumawa siya ng taktika na talagang makilala siya sa buong mundo na isang exciting, exciting fighter. Kasi yung laban niya ngayon ay parang may pagka Shakur Stevenson eh. Yun. Hindi pwede yun kay ano, kay Turki Alalshikh. Mga ganon. Dapat meron ring mga tirada sa niya na marami pong salamat at good luck sa sunod na laban itong si ating pambato, si Jerwin Ancahas. Marami pong salamat. Pagang.